So magandang araw mga pare koy. <clears throat> So ngayon may i-share ako sa inyo about sa engine oil. So marami pa rin sa atin ang naguguluhan kung ano ba talaga ang langis na tugma sa kanyang motorsiklo or sasakyan. So pag-uusapan natin dito ang engine oil na may iba't ibang viscosity. So ito, nagsulat ako ng mga sample ng mga langis na makikita nyo sa market. So usually nakikita natin is 10W40. So ano nga ba yung tamang langis para sa engine oil natin? So marami sa atin ang matagal nang gumagamit ng langis or matagal nang nagmumotor pero hanggang ngayon hindi niya pa rin nakukuha yung tamang langis para sa kanya. So ito, papaliwanag ko sa inyo para malinawan kayo. So ang 5W40 is malabnaw na langis. 10W40, malabnaw na langis na medyo malapot. So 15W40, ito na yung medyo malapot na siya. Yung 20W40, yun na yung malapot. So ano nga ba yung tamang langis para sa makina mo? Kung scooter ba to or manual, ano ba yung langis na hahanapin mo para sa makina mo? Okay. Kung halimbawa, ang motor mo ay nasa mileage na 5,000 to 75,000 mileage, so ang kailangan mong gamiting langis ay 10W40. Okay, malinaw tayo dun ha. So kung ang mileage mo naman ay 75,000 pataas, so hanggang 150, ang dapat mong gamitin langis ay mas malapot, 15W40. Then kung ang edad ng motor mo ay nasa 20 years na o sasakyan mo, syempre medyo may edad na yan, yung mga parts niyan medyo maluwag na, yung piston sa block medyo pudpud na. So kailangan mo na ng mas malapot na langis, which is 20W40. So yun ang mga hindi alam ng ibang motorista na ano ba talaga yung kailangan kong langis based sa mileage ng aking motor. So yun, ang 5W40 ay malabnaw. So parang malatubig na ito. Usually advisable to, ginagamit to kapag ikaw ay bagong engine refresh. So mas malabnaw siya, mas mabilis gumalaw yung piston niya, maiiwasan mo yung overheat.
Overheat ng makina mo. After 500 km, pwede ka na mag-shift sa 10W40. Okay? So, malinaw lahat yun ha. And then, disregard natin yung brand kung anong brand man yung ginagamit mo. Kung full synthetic or synthetic, ang importante, tama yung langis na ginagamit mo based sa mileage ng makina mo. Okay? Pag scooter, makikita mo MB, and pagka mga decambio or manual, makikita mo MA. So yan yung mga titingnan mo sa mga langis na bibilihin mo. Okay? <clears throat> So sinishare ko lang to based sa experience ko. Para mai-share nyo rin sa iba. So sana nakatulong ang video na to para sa mga kapwa ko motorista. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and like na rin sa aking mga video. Salamat!